Hello mga kabady, may nadaanan tayo dito nangyari at uh, yung isang van nahulog dito sa bangin. Ito muna yung una niyang tinamaan, yung poste ng uh, ilaw dito, yung solar. Ayan oh. Nabaluktot at muntik nang mabunot. Talagang ano, napakalakas ang impact. At tingnan natin yung sasakyan ano, nahulog dun sa bangin na medyo mataas-taas din. At buti na lang merong tubig doon sa baba. Nako, nabangga pa pala niya tong poste na solid na simento mga kabady oh. Grabe naman. Ito kahit itong napakatigas na poste dito na solid na simento ay eh, naitumba nitong van bago mahulog doon sa baba ano. Mabuti nga at may tubig pa yung ilog, kung wala eh nako, mas malala. At hindi lang natin alam mga kabady ano, kung ano nangyari doon sa mga pasahero kasi uh, hindi natin alam yung buong pangyayari ano. Kagabi pa pala nangyari at napadaan tayo dito, tanghali na. Kaya wala na rito yung mga uh, biktima ano. Wasak na wasak talaga, talagang inararo niya itong matitigas na poste. At sana hindi naman ganun kalala yung pinsala doon sa mga biktima ano. Sa pagkakaalam ko, mga tatlong beses o apat na beses na mayroong nahulog dito sa kurbahan na to. Sana naman ligtas naman yung mga sakay. Ingat-ingat po tayo palagi sa pagdadrive. Uh, God bless po sa inyong lahat. Ride safe, kabady!